Teka lang, Toto, saan ka pupunta?
Doon sa kabilang bakod, napunta doon yung saranggola ko eh.
Madami dun damo, tsaka baka ka dumatuklaw na ahas.
Basta, mahalaga sa akin yung saranggola na yun. Pinagpaguran ko yan eh.
Huwag na yun, laro lang tayo ng Game Boy ko. Galing kay Daddy, galing US.
Ayoko niyan!
Mabuti pa yung saranggola niya, importante sa kanya.
Sa tuwing malakas ang ihip ng hangin at sumasabay rito ang paggalaw ng mga ulap sa kalangitan, naaalala kita. Naaalala ko kung gaano kaaliwalas ang mukha ko. Gaya ng panahon sa tuwing kausap ka. Naaalala ko ang mabining ngiti ko dahil lang sa mga salitang binibitiwan mo. Ang pagtawa ko, ang pag-iisip ko ng mga isasagot sa'yo.
Maski ang pagpikit ko sa kawalan habang dinarama ang hangin, na sigurado akong tumatama at tatama rin sa balat mo. Paano nga kaya kung naging saranggola mo na lang ako, na pinaghahandaan mo sa ganitong panahon, na pinaglalaanan mo ng oras para buuin? Ang PC o anumang klase ng tali, ang plastic labo o anumang pwedeng ipalit dito, ang tingting o ang patpat, lahat. Hinahandaan mo ang lahat para lang mabuo mo ako. Paano nga kaya kung naging saranggola mo na lang ako, na sa tuwing maaliwalas ang panahon ay kasakasama mo? Dinadala sa mataas na lugar ng tayo lang dalawa. Dinarama ang hangin na kukumpleto sa ating pagsasama. Paano nga kaya kung ako ang naging saranggola mo? Na kahit ilang beses mo mang pakawalan at ilang beses mo mang mahawi at bumaksak sa iba, ay mulit-muli mong makukuha.
Dodong, tara na! Yes, sandali lang.
Mulit-muli mo nga hanapin, hihilahin, dahil gaano man kalayo ang narating ko, hawak-hawak mo pa rin ang tali na kumokonekta sa akin, sa iyo.
O Sarah, okay ka na ba? Ready ka na? Hulaan ko, nalulungkot ka.
Slide po.
Well, that's normal. Don't worry, you can make more friends when we get there.
Iba pa rin dito, Mommy.
I know, pero masasanay ka rin. Masanay din tayo.
O siya, tara na. At naghihintay na ang daddy mo sa kotse. Malilate pa tayo sa flight. Are you sure wala kang naiwan?
Wala na po, nasa kotse na.
Puso mo.
Mommy naman.
O sumunod ka na. Naghihintay na daddy mo.
Opo. Paano nga kaya? Kasi sa tuwing naiisip ko, sana nga naging saranggola mo na lang ako.
Sarah, let's go.
Nandyan na po. Para ikaw naman ang gagawa ng paraan upang maibalik ako sa'yo.
Sarah! Sarah! Sarah!
Dudong! Nako! Saan siya nagyud? Gili mo nag-iabot kay nag-flight na siya.
Para ikaw naman ang hihila sa akin upang makasama mong muli ako.